Good day everyone! It's me again, KingWawa. At ngayong araw ay ibabahagi ko sa inyo ang aking ten tips for beginners dito sa Arthdal Chronicles. Okay, so nung last video ay na-review natin yung Arthdal Chronicles. And madami-dami sa inyo yung interesado about sa game. Kaya kahit di pa siya nilalabas sa global, eh isi-share ko na sa inyo ang sampung tips na tingin kong makakatulong especially sa mga baguhan pa lang sa Korean M M O R P Gs. So wag na natin patagalin pa, simulan natin sa number one, do quests first. Okay, so staple na to sa lahat ng M M Os. Ang unang-una mong gagawin ay mag-main quest muna dahil dito mo ma-unlock yung mga features, malaking X P, madaming rewards, and may introduce ka sa game along the way. Pero syempre, hindi mo naman kayang sagarin yung main quest sa day one pa lang. Kaya kapag hindi nyo na kaya yung main quest, eh gawin nyo naman yung iba. Ano-ano ba yon? Etong class quests, kung saan ma-unlock nyo yung skills ng class nyo, Book of Adventure, kung saan makakuha ka ng pang-upgrade ng skills, and pang-craft ng outfits. Book of History, kung saan kada matatapos mo yung mga quest, eh magkakaroon ka ng permanent stats na makikita mo dito sa right side. Faction missions na bibigyan ka ng faction coins at iba pang rewards. And lastly, Union missions na mabibigyan ka ng Union coins at iba pang rewards. So grabe no? Ang daming quests. Ano to? Part-time job? Huwag ka mag-alala dahil ang mga quest na to eh pwede mong tanggapin ng maramihan at gawin ng auto. Kailangan mo lang pindutin tong scroll na icon sa lower left. Number two, grind your time dungeons. So kapag natapos nyo na yung mga daily quest nyo, eh dito na kayo magsa-start magsunog ng oras sa time dungeons. At tatlo yon. Una is yung Snake Scale Gorge. Meron tayong libreng one hour dyan na nagre-reset daily. Kaya dapat araw-araw natin yung ginagawa para hindi masayang. And yung mga mobs dyan eh magdadrop ng pang-enhance ng weapon, necklace at pang-craft ng purple armor. Pangalawa is Temple of the Sun. Meron naman tayong libreng eight hours dyan na kailangan i-grind pero weekly yung reset niya. Kaya pwede mo siyang bawas-bawasan lang daily. Yung mga drops naman dyan ay pang-upgrade ng skills, ring, or pang-craft ng purple weapon and accessory. And lastly is yung Mihahe Gorge. Kagaya ng Temple of the Sun, eh eight hours din siya at nagre-reset weekly. Pero yung mga makukuha mo naman dito ay mga blessing tablets na kapag in-equip mo, eh magbibigay ng stats. Number three, finish your party dungeon. Okay, so every Monday, eh nagre-reset yung entries natin dito sa party dungeon na makikita nyo sa top right yung forty and thirty. So yung kulay blue na entries ay magagamit nyo sa normal dungeons. Magkakaiba yung cost sa iba't ibang bosses. At yung purple naman ay sa heroic. Yun yung mas malakas na version ng normal bosses. And gaya nga ng tawag sa kanya, eh party dungeon to. Meaning, kailangan mo ng mga kasama, specifically, four players ang pwede pumasok. And yung requirement sa bawat players, eh nakasulat naman na dyan. At dahil nga pwede nyo silipin yung power score at class ng ibang players, eh sobrang dali na lang maghanap ng party members dito.
Number four, deposit items. Okay, so isa sa pinakamalaking pagkukunan natin ng stats dito sa game ay yung pagde-deposit ng items sa Scribe. Pwede ka mag-deposit ng gears, ng isda, oo may fishing din dito, ng monster drops, ng achievement trophies, and events. By the way, temporary lang yung stats sa event, kagaya ng feelings niya, nawawala din after a period of time. And eto, napakaganda na itong feature na to. Pwede mong piliin kung anong stat lang ang gusto mong makuha. For example, critical ang gusto kong stat. Pipindutin ko lang siya dito sa right side and voila! Lahat na nang nakalista dyan, e crit yung stat na binibigay. O diba? Sobrang accessible. Number five, choose faction wisely. Okay, so isa sa main feature ng game na to ay ang factions. At meron tayong tatlong pagpipilian, ang Arthdal, Ago, and Atlaga. At kailangan pag-isipan mo mabuti kung ano yung pipiliin mo dahil yung tatlong faction na yan ay magkakalaban. Kaya kung gusto mong makasama yung mga friends mo, eh mag-usap-usap na kayo kung anong faction ang pipiliin nyo. And matik, kung anong faction ang pinakamalakas, eh yun yung magkakaroon ng mas madaming rewards. Specifically, yung faction coins na pwede nyo ipambili ng skill books sa faction shop. At huwag niyong kakalimutan yung Daily Faction War kung saan maglalaban-laban yung tatlong factions na yan. Nakasulat din naman din dyan yung schedule kaya hindi nyo yan mamimiss. Number six, join Union. Okay, so sa lahat ng M M O R P Gs, eh sobrang halaga na sumali ka sa guild or in this case, Union yung tawag. And eto, since madalas to tinatanong ng mga newbies, eh babanggitin ko lang. Merong dalawang klase ng guilds, ang competitive and casual. Kung hindi ka naman ganun ka-committed sa laro, kunyari, minsan hindi ka nag-online at nag-e-events, eh doon ka sumali sa casual guilds. Pero kung gigil ka magpa-progress sa character mo, walang patay ng device at di ka uma-absent sa events, ito yung mga players na napapanaginipan na yung game, gaya ko. Eh, doon ka sumali sa competitive guilds. Dahil syempre, mas malaki yung makukuha nyong rewards kung mas active yung guild nyo. Pero being in a competitive guild comes with responsibilities. Kailangan mong mag-daily check-in and donate, mag-union missions daily, and umattend sa union dungeons. Huwag tayong maging pasaway sa mga guild lead and officers natin dahil yung mga yan ay nagtatrabaho ng libre. Susunod ka na lang. Number seven, enhance wisely. Okay, so dito sa game eh may basagan din ng items. Kaya what I suggest eh is safe enhance nyo muna lahat ng gears nyo. Nakasulat din naman dyan kung anong enhance ang safe. Dahil kung kating-kati ka na sa progress at nabasag yung gamit mo, eh masasayang talaga yung pinaghirapan mo. And in most cases, baka mapakwit ka pa. Kaya what I suggest, eh kung gusto mong mag-enhance ng gears, eh gumamit ka ng duplicates. Gaya ng ginagawa natin sa Night Cruise dati. Para pag nabasag yung isa, eh meron ka pang magagamit. And it also goes with skill upgrades. Hindi naman mababasag yung skill, pero mahirap kasi makakuha ng skill upgrades dito. Kaya para walang masayang, eh safe enhance mo muna lahat ng skills bago ka mag-attempt ng higher enhance.
Number eight, buy silver items daily. So meron ditong mga silver items sa shop na mahalagang bilhin natin daily or weekly, kagaya na itong event items, fusing stones na pwede mong ipang-upgrade ng costumes, at etong mount and anima summons. Depende sa level mo kung gaano kadami yung pwede mong bilhin, kaya what I suggest ay pigain nyo palagi yung X P na pwede nyo makuha araw-araw para mas madaming beses kayo makapag-summon. And alam nyo naman na sa mga games na kagaya nito, sobrang laki ng impact ng mounts and pets dahil sa bigay nilang stats. Number nine, do the events. Okay, so dito sa top right ay may gift box icon. Yan yung events tab. Nakalista dyan lahat ng events at yung mga kailangan mong gawin. One to one naman din yung description dyan kaya di ka na malilito. At hindi biro ang rewards dyan. May libreng summons, items, currency, et cetera. And dito din pala nakalagay yung daily login. Huwag niyong kakalimutan silipin to araw-araw dahil sayang kung may mamimiss ka. And last but not the least, number ten, A F K grind. Okay, so pagkatapos mong gawin ang lahat ng binanggit natin kanina, eh wala na tayong gagawin kundi mag-A F K grind para ma-maximize natin yung progress na pwede natin makuha. And malay mo, baka makakuha ka ng rare drops. So bago maiwan yung character mo para mag-A F K grind, eh may mga kailangan tayong i-consider. Unang-una, kailangan nating i-refill yung pots para hindi bumulag tayo yung character natin. By the way, iset lang natin to eighty percent or below yung auto pots para mapakinabangan natin yung H P regen ng character. Pangalawa, turn off P V P mode pag mag-A F K grind ka. Sure ako may P T S D na yung mga naglalaro ng Mir four dati. Yung tipong naiwan nilang naka-hostile yung character nila, tas paggising nila, ang dami na nilang na P K. And kagaya doon, kapag madami kang na P K dito, eh magkakaroon ka rin ng debuffs at madaming negative effects gaya ng di ka pwede mag-restore ng X P, di ka pwedeng pumunta sa town, et cetera. Kaya as much as possible, eh i-off natin yung P V P mode. Or kung gusto mo naman ipagpahinga yung device mo, eh pwede ka naman mag-offline mode up to eight hours. Mas konti yung pwede mo makuha dito, pero safe na safe naman. So, yun. Sana makatulong tong guide na to at mabigyan kayo ng idea kung anong gagawin sa day one. And wag na wag natin kakalimutan, casual ka man o competitive, eh always prioritize your enjoyment. Kung feeling mo eh masyadong kinakain ng game yung oras mo, eh magpahinga ka. Dapat, ang games eh stress reliever natin yan, hindi yung magbibigay ng stress. So, yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching.
If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.